Magandang araw mga kabutcher. Meron naman tayo pag-usapan ngayon kasi nga malapit na yung enterview ng agency namin doon sa Pilipinas mga kabutcher. Bibigyan ko kayo ng tips sa enterview pala kasi marami nag-ano, lalo sa mga baguhan. Pas tayo sa mga professional, yung masyado na mga galing dyan sa Pilipinas, tsaka yung mga ex-abroad mga kabutcher. Ang tips pala ng ano, ng enterview dyan sa employer namin, yung sa agency, simple lang mga kabutcher. For example, kung anong sinulat nyo dyan sa resume nyo, yun lang ang ano, yan lang ang babasahin ng ano. Tapos kung ilang years kayo, for example, lagay nyo, two, two years kayo sa Puregold, Monterey, babasahin niya, saan kayo kumpanya dati. Ganun lang mga kabutcher. Kaya panoorin yung video na to kasi nga halos di ako makapag-comment dyan sa mga comments nyo. Kasi nga nagtatrabaho rin ako, naka-duty rin ako. Kaya yun ang ano ko sa inyo. Pag binasa nila yan, kailangan sagutin nyo. Tapos ito pa, baka tanungin kayo kung anong ano pa, mga parts ng mga baka, kung saan kayong department sa section nyo. Kung nasa marinated ba kayo, nasa marination kayo, nasa mga cutter ba kayo, deboning ba kayo, yun, sabihin nyo yun. Tapos kung tanungin kayo kung anong parts ng baka, magbigay kayo ng example tulad yan, pinakamalambot na parts ng baka, ribeye, tenderloin, number one, yun lang. Sirloin, yan ang sumusunod. Ribeye tsaka sirloin, yun ang isasagot nyo mga kabutcher. Ribeye, tenderloin, sirloin, yan ang pinakamalambot na parts. Tapos kung dito na sa parts ng leg, may top side, may round stick, may knuckle, eh, halos isa lang yun, silver side, eye round. Kahit magbigay lang kayo ng ilang parts dyan mga kabutcher. Basic lang yung tatanong nila sa iyo. Kaya huwag kayo mag-alala mga kabutcher. Huwag kayo kakabahan sa enterview kasi nga mga Indiano lang din mag-i-interview sa inyo. Diba? Kaya relax lang kayo mag-parts ng baka. For example, yung manok. Anong parts ng manok? Simple lang. Wings, drumstick, whole leg, breast. Yun lang mga kabutcher. Kung sa chicken cutter naman kayo, sabihin nyo, kung chicken cutter kayo, ganun lang sasabihin nyo mga kabutcher. Diba? Napakasimple lang ng enterview mga kabutcher. Tapos kung huwag nyo na sabihin sa baboy kasi nga mga Muslim sila mga kabutcher. Muslim kasi mga ano dito, mga Indiano. Kung sa baka, eh sa tupa, wala naman nagkakata sa atin ng tupa, yun lang. Kahit yung parts lang ng baka, yun na lang, tsaka manok. Yung pasok na pasok na yan, basta makapagbigay kayo ng parts ng ano, kaya ulitin ko. Yung enterview niyan, kung magbigay man sila ng ano, yung parts ng ano lang, beef. Pinakamalambot, tenderloin, kahit isa lang, ribeye, yun lang. Tapos ano pang ibang parts, sabihin nyo, yung shoulder, ayan o, yung round stick, top side. Tapos yun mga kabutcher, for example to, ito shoulder, binoboneless ko. Sabihin nyo, yung shank bone niya, yung ano niya, yung cloud niya, shoulder blade niya. Okay na yun mga kabutcher, makasagot na kayo, sabihin nyo, shoulder ng baka, okay na mga kabutcher.
Kaya papasok, papasa, papasado na kayo dyan mga kabutcher. Basta may, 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 may banggit lang kayo ng parts ng baka. Lalo na sa mga parts ng malambot, yun lang. Ano yung mga pang-steak, sabihin nyo yun. Ribeye, tenderloin, mga pang-steak, yun lang. Mga pang-cube, sabihin nyo, yung, yung chop, maganda, pang-burger. Basta, hindi na yun, hindi na, hindi na mag-ano-ano yun. Hindi na magtatanong-tanong yun, basta mga pagbigkas kayo. Yun lang, mga kabutcher. Yung lang tips ko sa inyo para maipasa nyo yung interview. Basahin lang yung resume nyo, kung nasaan kayong kumpanya dati. Tapos ilang taon na kayo sa kumpanya dati, butcher ba kayo? Malalaman nila yan, nasa resume nyo naman. Kaya yun lang mga kabutcher, yun lang ang payo ko. Mag, uh, pag-aralan nyo lang yung parts na baka. For example, may mga tips ako dyan sa video ko, sa YouTube ko. Tulad nito, yung mga parts ng baka, for example, malambot, tenderloin, rib, ayan, inuulit-ulit ko lang mga kabutcher para may matutunan kayo. Kaya ito, ito nang ginagawa ko ito. Dahan-dahan lang mga kabutcher, hindi naman ito pang mabilisan. Marami mga professional nagbabasa sa atin, bagal. Wala, hindi tayo pabilisan dito mga kabutcher. Wala tayo sa isang big company talaga na deboner, deboner. Dito kasi kami, centralized kami. Kaya yun lang, sana ngayon darating June, maipasa nyo mga kabutcher yung interview ng employer. Tapos ngayon may hiring, kumpletuhin yung requirements para may, pa-, may sama kayo sa line-up dun sa may interview para sa June. Kaya hanggang dito na lang mga kabutcher, hindi ko na patatagalin. Basta yun ang sinabi ko sa inyo, sundin nyo na lang mga kabutcher para kahit papaano, kita-kita tayo dito. God bless!